So ayun na, uh, good morning mga idol. Ayan, pinakawalan muna natin yung ating mga white streamer at saka kanawayan na ibibreed para at least kahit papano, ayan, magkaroon sila ng, o makakuha sila, makakain ng nutrients sa lupa. Ayan, syempre, at saka uh, lumalabas din sila dito para makakain ng yun na uh, damo. At ito nga pala yung pinaparapol nating henny mga idol. Ayan, quality check. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, kailangan po na mag-comment kayo sa comment section natin kahit base lamang po sa ating topic para ayun, mailista ko yung mga inyong mga Gmail mga idol. Around Pampanga lang po yung free shipping natin mga idol at hati naman tayo kapag ka medyo malayo pero gusto mo yung manok. At ito yung kagandahan sa isang mechanics natin mga boss. Pagka hindi natin kayang ipaship dyan, dyan tayo kukuha ng manok na worth of three K mga idol. So pass po ako sa GCash mga boss, kailangan meron po kayo mapakita ang manok sa akin at ako yung makikipag-transaction po sa tao dyan kung sino man po yung inyo makikipag o kukuhanan. So yun lang mga boss, punta na tayo sa topic natin mga katupak. Ayan mga tropa natin dyan sa E G P Chong Game Farm. Yan, maraming salamat sa suporta.
So yun idol, may katanungan tayo dito ayon kay Bro Jonard T V. Ayan, sa mga kaibigan natin dyan mga katupa, kaya shoutout po sa inyo lahat. At dito sa mga kaibigan natin sa Pampanga, ayan, may pa abak po kaya yungan. Ayan, sana matulungan natin to mga idol. Kung meron din kayong alam sa topic natin, ayan, mag-comment lang kayo sa comment section natin para matulungan natin si uh, Bro Jonard T V. Ayan. Boss, yung eight months old ko umuupo na pero ayaw pa magpasampa kapag pinagsama ko sila sa flying pen. So ayan idol. Ah, mainam mong gawin dyan idol, ah, kuha ka ng dalawang scratch pen, no, dahil yan mga bat bata pa yan, umuupo na nga pero pagka minsan syempre nagkakaroon ng biglaan pagka pinagsama mo sila sa flying pen natin. O, gawin mo muna, kuha ka ng dalawang scratch pen, ah, ilagay mo yung lalaki dun sa kabila, tapos yung isang ah, inahin mo na eight months old. Ayan, ipakilala mo muna sa, sa, sa idol, no, para at least hindi po mailang yung ating uh, ginagamit na eight months old, lalo na yan ay bata pa. Pagkatapos, ang gawin, gawin mo yan mga four days, ganyan. Ako sinus, nasubukan ko yan idol, na-experience ko din yan dahil dito sa aking mga pulet din. Ayan, binibigyan ko muna ng pagkain idol yung ating uh, lalaki, lalaki manok, no, para at least kahit papano uh, aayain niya kumain yan. Bigyan mo dun sa scratch pen lang idol sa lalaki. Magkadikit, idikit mo po yan. Uh, pagdikitin mo yung scratch pen natin na yan, bigyan mo lang ng pagkain yung lalaki natin. Hindi po yan kakain, no? Aayain niya kumain yung ating uh, inahin o eight months old para At least ay nakikilala niyo yung lalaki natin, parang nadya-gentleman siya. And sa mga hindi pa nakakaalam mga idol, no, yung mga ating mga manok, yan po yung pinaka-gentleman na hayop sa buong mundo, sabi nga po ni Kuya Kim. Hindi po sila kumakain, idol, kapag may kasama silang inahin. Kaya nga yung mga iba sa farm, uh, pumapayat yung mga manok nila. At ayun, ginagawa nila, uh, nilalabas muna yung lalaki uh, para pakainin po ng solo. Ilalagay po yan sa scratch pen dahil para at least ma-maintain yung katawan nila sa breeding. Ayun nga, dahil hindi po agad sila kumakain. Pag pinakain sila sa loob, ayun na, pinapauna talagang kumain yung mga inahin natin. So ayun na idol, ah, knowing to know each other lang, pag uh, ipagpakilala mo lang sila sa isa't isa, ayan, sa scratch pen, lagay mo sila doon. Ayan, kung mapapansin mo rin minsan kung meron kang naka-cord, di ba? Tapos meron kang nakakawalang inahin, ayan, meron at meron lang siya isang pupuntahan na lalaki. Kung saan doon siya uh, uh, laging umuupo, ayan, nagpapasampa dahil meron din silang uh, favoritism mga idol, ayan. Kaya mas maganda ay uh, pag uh, ipakilala mo muna sila sa isa't isa. Kaya sa mga kaibigan natin dyan, mga katupa, kaya mga kaibigan natin kay Roel Amano ng A G P Chong Game Farm. Ayan. Uh, salamat sa suporta ninyo. Ayan, mag-comment kayo mga idol sa uh, comment section natin uh, para mabasa ni Idol. Ayan, at shoutout muna pala kay Ali Maru T V. Ayan, salamat po sa suporta. Oliver Riberta, uh, Chris Lampasa, Alahar Family, at sa De, Denuvo Family sa Capiz, Rosette the, the Explorer from Malolos, Jesse from Batangas, ayan, shoutout sa iyo. Uh, Gilbert from Pateros, at kay Anthony Torres na laging hindi nag i-skip ng ads natin. So ayun muli mga idol, kailangan yung uh, kailangan ko ng comment para uh, maisali ko kayo sa entry para hindi po ako malito. Uh, na gagawin nating entry name yung inyong mga Gmail, hindi po tayo nagbabase sa Facebook lang. So ayan, uh, salamat po sa panonood. Kung meron kayong ulit alam dito, ayan, i-comment nyo lang po sa comment section natin para matulungan po natin yung ating kaibigan. So ayun lang mga idol, ah, salamat sa panonood and mag-ingat po kayo palagi.